Ay makakasama natin ang isang pang-international. Ang galing! Walang iba kung hindi si Roland Bunot Abante!
Yehey! <laughs>
<laughs> Kamusta ka, brother?
Habang kumakain, yehey! Okey lang po, gwapong-gwapo pa rin.
I know. Kitang-kita namin. So, Ro Roland, napapanood ka buong mundo ng, ah, sa T F C natin ano.
Opo.
Real quick, saan ba nakuha yung origin mo, yung bunot?
Wow. Ah, when I was, ah, when I was <chuckles> yeah, when I was yeah, when I was in elementary, there was a friend of mine and they get, uh, bullying every day, but this that's not kuwan, I I don't I don't care.
Iyon. English please, English lang, English only.
<laughs>
<laughs> Na tawag dito?
At hanggang hanggang nadala.
Hanggang nadala na. Very very catchy and then lahat kami ay nasubaybayan yung iyong, ah, journey sa America's Got Talent.
Opo.
Eto yung twenty twenty-three, di ba?
Wow, thank you po, thank you, thank you po sa inyo lahat.
Kamusta ang buhay ngayon, ah, since then? Nasa Amerika ngayon, di ba?
Ah, okey lang po, at least Opo, opo.
Nasa Amerika ka? Oh, kamusta ang buhay? American dream.
Ah, gano'n pa rin, na nakahanap ng pang pangbili ng bigas, pambili ng binload, pambili ng ulam, 'yun <chuckles> para sa pamilya, 'yun po.
Oo. Eh, maraming mara marami na nagtanong sa'yo about dun sa experience mo dun ano. Pero ang hindi nagtatanong at naitanong pa sa'yo na gusto ko itanong, eh, kamusta ba yung akap sa'yo ni Heidi Klum?
Mhm.
Ang swerte mo.
Good luck. Ay, oo nga, eh, parang good luck rin sa akin, eh. <chuckles> <chuckles>
<laughs> Dun dun palang panalo ka na, eh, 'no?
Oo nga, hindi ko inakala 'yun na gano'n pala yung mangyayari dun sa loob. Alam mo na, eh, 'pag Panginoon na yung nakadesisyon is 'yun tuloy-tuloy na. <chuckles>
Oo, hindi kasi ano naman, kita naman namin na, ah, ikaw ay may mabuting loob, alam mo, may mababang loob.
Wow, sige po, salamat po.
At saka yung saka yung istorya mo na nakuha mo rin yung masa, yung mga kababayan natin kasi ikaw ay, ah, isang fisherman. So masasabi mo expert ka na pagdating sa mga isda?
Ah, opo, opo, opo.
O su subukan natin. Ano ang anong isda ang ano, ang, ah, basang-basa sa ulan?
Opo. Um, naku! Hindi hindi ko na na
Hito. Akala ko pa naman expert ka, hito.
Oo nga. Ah.
Bakit hito?
Si hito?
Oo, bakit?
Bakit?
Kasi hito.
Heto ako ngayon.
Iyon, galing.
<laughs>
Hito ako, basang-basa sa ulan, 'di ba?
Oo nga, basang-basa sa ulan.
Eh, Brother Roland, dahil Pwede mo ba i-sample lang kami ng ano mo, nung nung ilang linya lang, oh, isang sample lang, impromptu lang 'to para sa ating mga kabarangay na nanonood sa atin ngayon.
Oh, sige. Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody.
Love somebody the way I love you.
Woohoo! Ang lupit! Alam niyo, mga kabarangay, suportahan po natin mga kapamilya dahil, ah, yan ay may pagkakataon kayo na mapanood siya ng live dito po sa Northern California.
Wow, thank you. Wow.
Ikaw ang isa sa mga headliners sa, ah, napakagandang Handog twenty twenty-four Concert for a Cause, kung saan ito ay makakatulong yung mga ano nito, ano, proceeds ay makakatulong sa mga naapektuhan ng, ng bagyo ng mga bata sa Philippines through yung ating A B S C B N Foundation International, di ba, Bantay Bata.
Bagyo. Opo, importante yun. Opo. Sa December fifteen sa Daly City. Daly City, Sunday.
Yes.
So sana po pupunta tayo doon at saka maging masaya lang. Chill out at kasama yung Mark Mabasa.
Si Mark Mabasa.
Opo.
Hatid sa atin ni, ah, ah, Mayor Manalo at ang Daly City Council sa ano to, sa December fifteen, Sunday at three P M sa Pacelli Gym sa Daly City po.
Wow.
At napakamura nito dahil fifty dollars lang ang ticket, which includes food to be provided by Lingnam. Ito po yung, ah, si Tito Tony, di ba?
Oo, masarap yan, Lingnam. Masarap yan, opo.
Shout out kay Tito Tony, ah, at saka syempre nandiyan yung mga friends natin, mga sponsors na nakikita niyo po ngayon on screen. Ah, special shout out sa, sa personal sponsor ko, ang North Peninsula Med Spa.
Wow, shout out.
Salamat. And then, ah, Brother Roland, we wish you all the best, more power.
Wow, thank you po sa inyong lahat. Thank you, thank you.
Babayu!
Bye-bye, Jew!
Si Joel, nasa si Joel? Pakita naman si Ayun!
Andyan!
<laughs>
Bye-bye, Jew!
Bye.
Salamat sa oras ninyo at good luck sa mga shows, ha?
Thank you.